Good day guys, and for today's video, Honda Click one two five F I ay nagkaroon ng ingay sa kanyang makina. Ito ay may history guys na pinalitan ng isang set ng cylinder block na R S eight ang brand. Ang sukat niya ay fifty-six at ibalik natin sa standard na fifty-two guys. Yan po ay ang brand new na ikabit natin sa kanyang makina na genuine. At siyempre nakapalit din siya ng cams na stage two at compression spring na matigas. At siyempre guys, lagi daw ha, nahuhulog ang kanyang timing chain at napuputol ang bolt sa kanyang camshaft dahil sa sobrang tigas ng kanyang oh, compression spring o kanyang, uh, valve spring. So ngayon guys, ang kanyang timing chain ay naapektuhan dahil sa ilang beses itong nahulog, nagkaroon ng pagbaluktot sa kanyang timing chain. So hindi na rin siyang palitan guys. Ang kanyang makina ay nagpalit din ng bagong set ng crankshaft. Ito ay kinumpuni ng ibang mekaniko guys. At ngayon dito siya sa dinala sa ating shop kasi ito yung pinakamalapit na shop sa kanilang bahay. So ngayon pandarin natin ang kanyang motor. Kunin natin ang kanyang susi. Parinig ko muna sa inyo guys ang tunog ng kanyang makina before natin siya baklasin. Since narinig nyo na ang tunog ng kanyang makina, sa tingin nyo guys, saan kaya nanggagaling ang tunog na yon? Kanya bang cams? Cylinder block na fifty-six ang laki? Sa kanyang compression spring? O di kaya sa kanyang timing chain? Kanyang timing chain guys ay masyadong naapektuhan sa pagputol ng kanyang bolt sa kanyang cams. Kita mo yan? Nabaluktot na po ang kanyang timing chain dahil ilang beses, beses itong nahulog dahil sa lakas ng pressure ng kanyang, uh, piston o di kaya sa kanyang tigas ng kanyang compression spring o kanyang valve spring. So isa to, isa to sa dahilan kung bakit nagkaroon ng ingay ang kanyang makina. Kaya required din na magpalit tayo ng bagong timing chain. So ito yung mga sintomas guys, no, o palatandaan. Una, meron kayo nakita parang baluktot. So sa lahat ng ngipin na, na nakita niyo sa kanyang timing chain, meron siya parang na, naiiba. Yan, tulad ng guys, oh. Kapag nakita nyo ang part na yan, medyo naiiba sa lahat ng ngipin guys, dapat na pong palitan ang ating timing chain. Kasi yan po ay tumatalon sa ngipin ating capsule sprocket at saka sprocket ng ating crankshaft po.
At nag-create siya ng ingay sa ating makina tuwing umaandar ang ating motor. So yun ding uh, camshaft na uh, kinabit sa makina ni Bossing ay stage two guys. So need natin ibalik yung stock niya na camshaft assembly, no. So para maibalik din natin ang tunog na gusto natin marinig sa kanyang makina.
Okay.
Pangalawa, ibalik din natin yung uh, compression spring o valve spring ng kanyang makina kasi napakatigas po. Kahit pupukin mo siya ng martilyo is nagbo-bounce lang ating martilyo guys. So ibalik natin ang stock kasi medyo malambot yung stock na spring. Duda ko, yun ang dahilan kung bakit na laging napuputol ang bolt ng ating camshaft sprocket. Sa tatlong beses na naputulan si Bossing sa kanyang uh, bolt sa kanyang camshaft sprocket, ito ay tumitirik at ayaw nang umandar. Kaya buwi na si Bossing, kahit napuputol yung bolt ay hindi nasisira yung mga balbula natin guys o nabibingkong. So ito naman yung bagong timing chain na kakabit natin guys. Pagmasdan nyo, napaka-straight siya, di ba? O, kumpara sa ating naunang timing chain na mayroong isang ngipin na baluktot, yan o. So kapag dumadaan yan o uh, umiikot yan sa ating camshaft sprocket, siya po ay nagkaroon ng lagitik o ingay. So yun, kita niyo naman ba? Iba sa brand new ang itsura ng ating uh, timing chain. Straight siya at saka uh, malambot siyang paikutin, you know. Halimbawa, kung wala kayong makitang pang Honda Click talaga ng timing chain guys, ang kapareha niyang timing chain ay Honda X R M one two five. Kasi magkapareha lang po ang kanilang haba at saka lapad.
Okay.
So ang haba ng ating timing chain guys is ninety-two po ang length. So ngayon naman ang, ang dalawang uh, palatandaan ang ating timing chain ay dapat palitan. Kapag itinabi nyo ang bago at saka lumang timing chain ay meron silang pagkakaiba guys. Para makuha nyo ang kanyang distansya guys, ilagay nyo lang siya sa flat screw at itabi ang luma at saka bagong timing chain. Dito yung makita na meron siyang pagkakaiba dahil nagkaroon ng paghaba ang ating naunang timing chain o pagbitay kumpara sa ating bagong timing chain. Iyon ang palatandaan ng ating timing chain ay dapat na siyang palitan guys. Kasi habang uh, humahaba yan o nagkaroon ng pagbitay is lumuluwag naman siya sa ating makina. So check natin guys ha.
Okay.
Yung sa left side, yun po ang ating bagong timing chain, at yung sa right side naman, yun po ang ating naunang timing chain. So, di ba? Kita niyo naman ang pagkaiba nila sa distansya. Meaning to say, kahit maikli lang ang uh, haba na binigay ng ating unang timing chain, malaki na po ang ingay na mapapalabas niya sa ating makina pag once ito ay umandar na. So, noong una is mayroong uh, isang ngipin na bumaluktot. Pangalawang palatandaan, kapag uh, medyo mas mataas na siya kumpara sa bagong timing chain natin.
Yun po ang uh, dapat niyo bantayan kapag ang ating timing chain ay dapat nang palitan. Kapag ang inyong motor ay naka-experience ng mga kakaibang tunog na lagitik sa cylinder head, so i-check nyo lang po ang yung timing chain, valve clearance, tapos yung camshaft nyo, i-check nyo kung hindi ba siya nagkaroon ng pag, uh, pagbawas. At saka yung uh, rocker arm na natin, hindi ba nagkaroon ng pagbawas kapag once natuyuan ng langis ang ating makina. Pero ganitong paraan guys ang pag-check kung dapat nang palitan ang ating timing chain para kung sakaling mapaandar ang inyong motor ay walang kayo bang ibang pagdudahan pa. So ito naman guys, ulitin natin. Yan po ang sukat nating timing chain na X R M one two five na carb. So yan po ay two by three ninety-two length. Sa mga naghahanap kung anong kapareha ng timing chain ng Honda Click one two five kung sakaling hindi kayo makahanap ng pang-click talaga. So alam nyo na guys kung ano ang uh, dapat nyo i-check. Kapag yung motor ay nagkaroon ng ingay, una, timing chain i-check nyo. Yung patandaan na ito, ito ko sa inyo, gawin nyo yon. Yung cams, rocker arm, at saka uh, block. So i-check nyo ang block kung may tama na ba ang uh, piston saka liner. Isa yun sa dahilan kung bakit nagkaroon ng ingay ang ating makina. So syempre guys, pagkatapos na ikabit natin ang lahat ng mga dapat natin ikabit at ibalik sa kanyang makina, ay parinig ko sa inyo ang tunog ng kanyang makina guys pagkatapos ko siyang masimboli.
Dito ka si Golan uli. Uli ko uli uli.
Pandari natin ang kanyang motor. Let's go!
Ayaw, ayaw. Wala man. Wala. Di pare kayo na grabe to.
Yun oh, balik na sa bago ang kanyang tunog. At nawala yung ingay na narinig natin nung unang pinaandar natin ang kanyang makina. So yung mga binalik ko guys, yung stock na cams, yung uh, bagong block set na genuine standard, at saka yung uh, spring ang naging dahilan kung bakit napuputol ang bolt sa kanyang camshaft sprocket. So at least guys, dagdag ideya nito sa mga nagpaplanong mag-upgrade sa inyong motor. So hindi to uh, design para pang daily service guys ang pang-upgrade. So yun ano, sana may natutunan kayo sa ginawa nating video ito. Maraming maraming salamat at siyempre, see you sa aking next video. Ride safe. God bless. Ayos.